Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog, isang mapagpalang araw sa lahat. Ngayon mayroon akong i-content, yung pagtanggal ng ano, tanggal ng damo. Yan, kailangan matira bato. Yan. Ngayon, ang karamihan kasi ano, sitwasyon na na ano siya, kumbaga napabayaan siya kaka Y T. Ngayon, babaliktarin ko. Kailangan malinis siya dahil sa Y T. Yan. Babaliktarin ko yung sitwasyon. Kasi yan, ano yan, napabayaan yan kasi kaka Y T. Ngayon, gagawin ko, magiging malinis siya dahil sa Y T. Yan. Kasi i-upload content na rin yun. Yan, para malinis. Yan o. Yan yung nalinis ko una. Doon. Yan. Ngayon, dito naman, yan o, hanggang diretso. Wala dapat ng damo. Puro bato lang. Yan. Na, na ano to, nagiging ano siya, kaka-Y T. Ngayon, babalik rin ko. Dahil sa Y T, sa pagwa-Y T, maging ano siya, malinis siya. <laughs> Sabay ganun. Sabay ganun. Yan o. Kaya na ano yan, kasi kaka-Y T. Shout out sa mga mga ka-Y T. Yan. Shout out kay Ma'am Grasilda, Ma'am Joy Salim. Yan. Brother Tindoy. Yan. Teresa Francisco. Shout out Tiri. Yan si Tiri, mano yan. Mano sa halaman. Plantita. Yon. Shout out kay Bay Inting. Shout out Pix and Review. Yon. Shout out kay Sis Awing. Yon. Shout out kay Munting Tinig. Yan, ito yung na ano, na naging naging ano na siya, damo dahil sa kaka-Y T. Shout out kay ano, kay Bibian P H ng Bohol. Yun. Lin. Lin P H. Yun, shout out Manay. Yun. Shout out Pilam Queen ng Texas, U S A. Yun. Shout out kay Sistings Pailimi. Yun. Kay Cecil Bacus. Kay Kabulwang, shout out. Kay Hail Vlog ng Marikina. Yun, congrats Hail Vlog. Shout out kay Bro Agap. Ayun. Shout out kay Mi Update ng Davao City. Yun. Shout out, shout out guys. Shout out kay Ma'am Noli Ramos. Hoy. Yun mga ano. Shout out sa lahat. Yan guys, ito yung dapat hanggang dito lang. Sobrang tigas ng lupa. Yun. Shout out kay Uwa. Yun, nakatambay ang dalawang cellphone ko ah. Si iyong live. Shout out Ate Mick. Next channel ng Batangas. Yun. Shout out kay Ma'am Ugang Tindera ng Taguig. Shout out kay kay Ma'am Ma'am Eileen Store ng Batangas. Alay. Kumusta ka? Yun oh. Naging ano, gubat. Yun oh. Ayan guys, humaba na ang ating ano. Shout out kay Dairin Rin Channel, congrats Day. Training ka na ng ano, ng Jollibee. Bida ang sarap. Yun, shout out kay Ma'am Amy Lad. Yun. Shout out, shout out.
Shout out kay Bay Alex. Nasa ano pala si Bay Alex? Sa Mindanao. Shout out Sir Kois. Kois Tutorial and Repair. Parang baliktad yata. Shout out by Chris Legitimas. Yun oh. Shout out by June. Shout out Travel Hagato my friend. Shout out kay Sir Edgar. Yun oh. Shout out kay kay Bay Birds kay Tap. Yun. Ating kaibigan. Mga kakwi. Yun. Yun oh. Dahil sa pag-Y T, naglinis siya. Hindi yung kuan lang dahil sa kaka-Y T naging gubat. Yun oh. Shout out kay Bokchoy at kay Toto Butchoy. Shout out Kasword. Shout out kay I C B. I C B Mix Vlog. Kay yo yo yo. Yun. Mga kayuyoyo. Shout out Ma'am Love Channel one D T V. Yun. Sino pang ating i-shout out? Shout out, shout out Ma'am Grasilda. Ayun, tapos na yata si Ma'am Grasilda na shout out. Shout out kay Nanay Leonila, ang mother ni Ma'am Grasilda, supportive ma'am. Yun. Shout out Sir Ioki. Yun. Shout out Kapitbahay U S A. Yun. Mga kapitbahay. Yun oh. Humaba na ang ating pagtanggal ng damo. Fix and review. Yun. Salamat sa parating panonood, bye. Yun. Sis Things Home and Garden. Yun. Shout out.
Bro, Grab Grid Digger Soldier, shout out bro. Uh, shout out, uh, Let's Do the Philippines M G, yon. Shout out Pandoy and Lin. Sayang ang inyong channel. Yun oh. And guys, hanggang dito na lang ang ating ano, uh, content na ano, bunot ng damo. Sobrang tigas. And guys, tama na yung ten minutes. Di maganda rin yung sobrang taas haba ng vlog dahil wala gaano manonood sa mga mahaba na video. Thank you for watching. Pasensya na sa hindi na shout out. Sa susunod na lang natin na video. Bye bye. God bless everyone. Thank you for watching once again. Bye bye. Bye bye. Yahoo yahoo.